Ano ang aking maiaambag sa aking henerasyon bago ang katawan ko'y magpaalam sa bayang kinagisnan? Iaalay sa lupang nagmamay-ari at sabik na muling makapiling, sa tubig na siyang maghuhugas sa talampakang inaapak sa pilapil. Kamay na pumupunla, gumagapas sa palay at kamaong nakataas. Kaisipay ibahagi sa ugat ng Sierra Madre upang puno'y maging matatag at handang lumaban sa mga nais tumagpas sa kanyang kagubatan. Niyurakan ang dangal ng bayan ng iilang naghaharing uri. Ang kanyang kalikasan ay inaalay sa mapagsamantalang dayuhan. Sila ay mga linta kapag lumulubog sa tubig, ay hindi makikita ang mga masasamang hangarin. At kung makadikit, ay ayaw nang humiwalay sa katawan, manhid sa kasalanan at kasamaang maging dulot ng kanilang kalapastanganan. Gubat ay winawasak, pinagtayuan ng palaruang hindi gabay sa katutubong kinamulatan. Patag na ginagawang pundasyon ng kanilang negosyo na pumapatay sa pambansang industriya. Alisin ang piring sa ating mga mata. Dinggin ang hinaing ng sambayanan. Tanggalin ang posal sa ating mga bibig. Magsiyasat lamang tayo at magsuri sa mga uri sa lipunan. Makikita, maririnig natin, at maisisigaw ang kahilingan ng bayan. Mga manggagawang pinipiga at sinisiil ng mga kapitalista. Mga magsasakang inaagawan ng lupa ng mga Panginoon. Mga maralitang inaalisan ng paninirahan ng mga korporasyon. Mga migranteng nagtitiis at kinakalakal ng gobyerno. Mga kabataang walang sapat na edukasyon at kalusugan. Mga kababaihang inaabuso at minamaliit ng lipunan. At mga minoryang inaalisan ng sariling pagpapasya.
Ano ang ating ambag sa ating henerasyon? Tayo'y magkaisa at wakasan ang bulok na sistemang mapaniil na pinaghaharian ng dayuhan, mga kapitalista at Panginoong may lupa. Palayasin ang mga imperialistang salot at kumukontrol sa ating ekonomiya. Lansagin ang pasistang militar na ang nakikinabang ay ang mga sakim sa bayan. Kamtin ang tunay na reforma sa lupa at pag-unlad sa kanayunan. Pambansang industrialisasyon, nalilikha ng disenteng trabaho at pasweldo sa ating bayan. Libreng pabahay sa may hirap, sa kanayunan at maralitang tagalunsod. At libre, sayantipiko at makabayang edukasyon para sa lahat. Ito ang ating ambag sa ating henerasyon. Ambag sa ating henerasyon, tula ni Ka Elmo ng Migrante, Austria.